Sa kasalukuyang kalagayan, ang balitang may kinalaman sa mga banko sa China na walang ng pera at ang mga reaksyon ng mga tao na nagdulot ng pagkataranta ay nagbibigay ng malalim at makabuluhang konteksto sa pangyayaring ito. Ang pagkakaroon ng problema sa mga banko na itinuturing bilang institusyon ng katiwasayan at deposito ng pondo ng mamamayan ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa ekonomiya at lipunan ng bansa. Sa ating video ngayon, ating aalamin bakit tila wala ng pera ang mga banko sa China at bakit ito nangyayari. Ito na ba ang katapusan ng kanilang ekonomiya? Babagsak na ba ang China? Sa kasalukuyang panahon, ang pag-aalala sa kondisyon ng mga banko sa China na lumilitaw na wala ng sapat na pera ay nagdudulot ng pangamba at pag-aalala sa ekonomiya ng bansa. Napapansin ang pagmamadali ng mga mamumuhunan sa mga investment firm sa China na unti-unting nababawasan na nagreresulta sa pagtaas ng mga presyo at pagbagsak ng mga yield o ani ng mga tubo. Ang sitwasyon ng ekonomiya ay nag-iiwan sa mga mamumuhunan na naghahanap ng mas secure at stable na investment options habang ang real estate market at stock market ng bansa ay patuloy sa pagbabago. Ang kritikal na papel ng yield sa government bonds ng China at ang kanilang implikasyon sa ekonomiya ay hindi na maitatanggi. Kumbaga talagang bagsak na ang mga banko sa China at malapit nang bumigay. Dahil sa natural na aspeto ng pamumuhunan sa bangko, ang mababang rate ng interes ay dapat na magbibigay ng hikayat sa isang umuunlad na ekonomiya na may layuning makabawi mula sa pagbagsak ng ari-arian, kahinaan sa consumer spending sa mababang business sector. Gayunpaman, ang matinding pag-alon sa abono ay nagdudulot ng agam-agam sa posibilidad ng isang financial bubble na maaaring magdulot ng negative effects sa financial markets at economy ng China. Ang babala ng People's Bank of China, P B O C, at ang kanilang pagganap ng pangungutang ng mga abono upang mapababa ang mga presyo ay nagpapahiwatig ng kanilang pagkilos upang maibsan ang epekto ng matinding pagtaas. Ang mga pangamba sa mga pagbabago sa rate ng interes, ang mga posibleng pangamba ukol sa mga medium at long-term bonds, at ang pangkalahatang panganib ng isang krisis sa ekonomiya ay nagtutulak sa mga autoridad sa China na mag-ingat at magtakda ng mga hakbang upang mapanatili ang kaligtasan at stability ng kanilang financial system. Ang kawalan ng pera sa mga bangko ay maaaring magdulot ng kawalan ng tiwala ng mamamayan sa sistema ng bangko at maaaring magresulta sa pag-atras o paglaki ng alalahanin ng at kaguluhan sa lipunan. Ang mga pangyayaring ito ay maaaring magbunga ng pagkamuhi sa sistema ng pamamahala at pang-ekonomiya ng bansa at maglaho ng seguridad at katatagan sa pag-iipon at pag-iingat ng mga pera ng mamamayan.
Ang pangyayari sa ekonomiya ng China ay talagang seryosong usapin, lalo na ang patuloy na lumalagong krisis sa sektor ng shadow banking ay nagdudulot ng banta sa financial stability at nagbibigay daan sa posibleng pinsala sa isang bansang umaasang makabangon mula sa mga hamon. Sa pag-unlad ng pangyayari, ang gobyerno sa Beijing ay hinahanapan ng paraan sa pamamagitan ng fiscal stimulus upang mapanatili ang economic growth habang hinaharap ang panganib ng financial instability. Ang pagkilos ng mga autoridad sa China na i-monitor ang kalagayan ng mga kumpanya sa sektor ng tiwala tulad ng CITIC Trust Comata at Zhongrong International Trust Comata ay bahagi ng pagsisikap na pigilan ang posibleng pagbagsak ng mga kumpanya at mapanatili ang kanilang financial solvency. Ang Zhongrong, isa sa mga pangunahing manlalaro sa trust industry ng China, ay nakitaang hindi nakapagbayad sa mga pamumuhunan nito na nagdulot ng agam-agam sa kanilang financial health at solvency. Ang pag-aalala sa kalagayan ng sektor ng tiwala sa China ay dumadating sa panahon ng pagsisikap ng Beijing na mapanatili ang pag-unlad ng ekonomiya sa kabila ng mga hamon at pag-aalala. Ang financial crisis sa sektor ng shadow banking ay nagpapakita ng pangangailangan ng agarang pagkilos at pangunawa upang mapanatili ang financial stability ng bansa. Ang mga pagsusuri mula sa mga kumpanya sa pananaliksik tulad ng Rhodium Group ay nagpapakita na ang kahandaan ng gobyerno na maglaan ng fiscal stimulus ay maaaring maging limitado kumpara sa pangangailangan at pagiging handa ng sambayanan. Ang sistemang shadow banking sa China na naglalaman ng mas mataas na rates ng return kaysa sa tradisyonal na sistema ng pagpapautang ng bangko ay nagdudulot ng pagkakataon para sa mas mataas na kita sa mga mamumuhunan, ngunit nagdudulot din ng mataas na risk at panganib sa financial stability. Ang patuloy na pagtaas ng yield sa mga government bonds at ang banta ng pagbagsak sa sektor ng tiwala ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng financial regulation at pag-iingat sa sistema ng bangko at pangkabuhayan ng bansa. Ang kasalukuyang krisis sa sektor ng shadow banking sa China ay nagdudulot ng malaking banta sa financial stability at naglilikom ng problema sa kumpanya na labis na mahirap itago. Ang mga investment products na inaalok ni Zhongrong sa mga namumuhunan ay nilalayon na magbigay ng regular na kita, kaya't nagdudulot ito ng krisis sa kumpanya sa partikular na pagtugon sa mga payout na kasalukuyang hindi nakakamit ng kanilang mga benepisyaryo.
Natukoy ng mga analyst ang maraming produkto ng investment na binibenta ng kumpanya na hindi nakakapagbayad sa kanilang mga benepisyaryo, pati na rin ang pagtigil sa mga redemption sa ilang short-term investment vehicle. Ang isa sa mga pangunahing kadahilanan ng krisis ay nauugnay sa pagiging apektado ng industriya ng real estate, kung saan ang kumpanya ay naglagay ng malaking investment at nagdulot ito ng pangamba sa kanilang financial solvency. Ang mga hakbang na isinasagawa ng gobyerno sa Beijing upang palakasin ang ekonomiya, kasama na ang mga pagbabagong panuntunan at ang kamakailang stimulus package, ay may layunin na mapanatili ang financial stability habang hinaharap ang mga hamon. Gayunpaman, may posibilidad na ang fiscal stimulus ay kailanganin sa huli upang suportahan ang pag-unlad ng ekonomiya. Sa nakaraan, ang pamahalaan ng China ay naglaan ng malalaking investment sa infrastruktura at industriya upang itulak ang paglago ng ekonomiya. Gayunpaman, ang kakayahan ng gobyerno na maghatid ng financial support ay maaaring magkaroon ng limitasyon ayon sa Rhodium Group. Ang mga analyst ng pananaliksik ay nagpapahayag na may kahirapan sa koleksyon ng kita ng gobyerno na maaaring humantong sa limitadong kakayahan ng China na magbigay ng fiscal stimulus upang suportahan ang ekonomiya sa mga susunod na taon. Ang potensyal na epekto ng isang krisis sa pagbabangko sa China ay maaaring magdulot ng malawakang implikasyon sa pandaigdigang ekonomiya na posibleng mas malaki kaysa sa naranasang subprime mortgage crisis sa U S noong two thousand seven to two thousand eight. Ito ay dahil sa lawak at pagkakasangkot ng mga bangko sa China sa pandaigdigang sistema ng pananalapi. Ang apat na pinakamalaking bangko sa mundo na pawang mga Chinese ay nagpapakita ng papel ng China bilang pangunahing player sa global financial system sa pamumuno ng Industrial and Commercial Bank of China na may kabuuang asset na five point four trillion dollars. Isinasaalang-alang din ang posibleng epekto nito sa mga pandaigdigang supply chain, kung saan ang China ay pangunahing partner sa produksyon para sa maraming multinational na kumpanya. Ang isang krisis sa pagbabangko ay maaaring magdulot ng pagkalito at pagkaantala sa produksyon, pagtaas ng gastos at pagkakaroon ng kakulangan sa supply chain na maaaring makaapekto sa iba't ibang industriya mula sa teknolohiya hanggang automotive at consumer goods. Bukod dito, ang mga pamilihan sa pananalapi ay magkakaugnay, kaya ang isang krisis sa pagbabangko sa China ay maaaring mag-trigger ng domino effect sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang kawalan ng tiwala at pagkagambala sa pananalapi ay maaaring magdulot ng sell-off sa pandaigdigang stock markets, pagtaas ng demand para sa mga asset na safe haven at pagbabago sa kalakaran ng mga merkado ng kredito.
Ang pagkakaroon ng krisis sa pagbabangko sa China ay maaaring magdulot ng pag-aalala at epekto sa financial stability sa buong mundo. Ang pagtataguyod ng mga reforma sa merkado at pagsulong ng mas malaking kompetisyon sa sektor ng pagbabangko ay mahalaga upang mapanatili ang pagtaas ng kalidad nito sa mundo. Kasama sa mga hakbang na ito ang pagsusulong ng mga rate ng interes, pagpapalakas ng presensya ng pribadong at dayuhang bangko, at pagbawas sa mga hadlang sa regulasyon upang mahikayat ang pagbabago at kompetisyon. Ang layunin ng mga reforma sa merkado ay upang mapalakas ang sektor ng pananalapi sa pamamagitan ng mas malawakang kompetisyon. Ang pagbubukas ng sektor sa mas malaking kompetisyon ay magdudulot ng mas magandang serbisyo sa pananalapi. Itutok ang mga kumpanya sa pagiging epektibo at mahalaga at magtulak sa pangkalahatang unlad ng ekonomiya. Ang kompetisyon ang nagbibigay buhay sa sistema ng kapitalismo at nagtutulak sa pagpapabuti at inovasyon sa mga serbisyo at produkto. Ang reaksyon ng mga Chinese sa pagkaubos ng pera sa mga bangko sa China ay maaaring maging malalim at may iba't ibang aspeto. Maaaring magdulot ito ng pagkabahala, kawalan ng tiwala sa sistema ng bangko, at pangamba sa kaligtasan ng kanilang pera at investment. Ang mga mamamayan ay maaaring magkaroon ng kalakip na takot at pag-aalala sa kanilang financial security, lalo na kung patuloy na nagkakaroon ng problema sa pag-access at pag-withdraw ng kanilang pera mula sa mga bangko. May mga posibleng magkaroon ng pag-aalala sa kanilang financial stability at magkaroon ng pangamba sa kanilang investment at savings. Ang pagkakaubos ng pera sa mga bangko ay maaaring magdulot ng pangamba sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay at financial future. Ang ilan ay maaaring maging mas mapanuri at maingat sa kanilang mga financial decisions, lalo na sa pagpili ng tamang bangko at pag-iingat ng kanilang pera.